Hello guys! For today's video, nagaya ang aking dalawang anak mamasyal dito sa gubat sa lungsod ng Maynila, sa Arroceros Forest. Yan po, naglalakad na kami galing sa Central Terminal papunta dito sa Arroceros Forest. Yan po ang entrance ng Arroceros Forest. So, kailangan natin muna maglag sa gwardiya. Ayan po ang Arroceros. Welcome to Arroceros Forest. Tapos yan na po ang loob. Siyempre, pag nandyan na sa loob, picture-picture muna ang aking dalawang anak. Si Kuya ang photographer, si Bunso naman ang model, at si Nanay naman ang videographer. Yan. Yan po ang Arroceros Forest. Puro malalaking puno. Para talaga siyang gubat. Gubat na malinis, maraming daan, at marami ding estudyante na nakatambay sa mga upuan. Masarap mag-relax dito, masarap ang hangin, hindi siya mainit, gawa ng malalaking puno sa paligid. Ayan, marami rin nagpi-picture-picture at hindi lang kami. Ayan, si nanay naman nag-post. Yan, si Nanay Nihma. Tapos naman si Bunso, panay ang post at panay naman ang kuha ni Kuya. Ayan. Tapos nilang mag-picture-picture, chine-check ni Bunso kung tama ba ang kuha ni Kuya. Tingnan nyo, ayan mga puno dito sa Arroceros Forest. Doon sa may tabing yon, ang dami-daming upuan doon. Daming mga nakaupo na partner-partner sila. Dito sila nagpapalamig. Ito yung pasyalan ng mga low budget. Siyempre, wala naman entrance dito. Tapos masarap tumambay. Kaysa naman doon ka pa tatambay sa gagastos ka pa sa mall, o dito na lang mag-relax. Yung iba nag-aaral, nagre-review. Diyan lang sila nakaupo sa mga upuan dyan sa paligid. Lahat ng tabi-tabi may mga upuan. Kaso mga partner-partner sila, mga estudyante siguro. Diba sa linggo ngayon walang pasok. So diyan yung iba nagre-review. Ayan si Bunso at saka si Kuya sa aking likuran. Post pa more. Ayan, popost na naman si Bunso at kukunan naman ni Kuya. Magkasundo, magkasundo sila sa pag mga ganitong bagay.
Matyaga si Kuya kumuha ng picture para sa kanyang bunso. Ako naman ito, paikit-ikit, tagasunod lang sa kanila. Yan, oh, ang gaganda ng mga puno. Malinis ang daanan. So, winawalis nila siguro papunta na lang sa baba kasi magiging pataba naman yan yung mga dahon. Nagsolo po tayo dito at nandoon yung dalawa nagpi-picture-picture. So, ako muna dito ang magpi-video. Papakita ko sa inyo yung mga paligid. Ayan, malaking puno. Tapos, ang daan niya ay parang mga puzzle. Kahit saan ka umikot, may daan. Saan ka naman umikot, may mga puno. Maraming namamasyal dito. Yan, nagpapahangin. Saka masarap sa mata ang mga puno. Dahon, kulay green. Yan, ang dalawa. Saan na naman kaya pupunta ito? Susundan na lang natin kung saan sila pupunta. Aking bunso, naghanap ng magandang view na para kung doon siya magpapakuha na naman ng picture. Tayo muna yung gagala dito. Ayan, susundan natin sila. Oh, yun. Nasa malayo na naman ang dalawa. Si Kuya ay sunod ng sunod lang kay Bunso kasi si Bunso ang naghahanap ng lugar kung saan siya magpapapicture. Ayun, umiwas naman si Bunso sa fountain. Ayaw niya doon dahil maraming tao. Gusto niya sa lugar na walang tao. Ayan ang fountain, no? Ang ganda-ganda. Diyan, kanina ang dami nakaupo dyan sa paligid. Ayan. Sarap tumambay dyan. Kaso mo itong anak kong dalawa, kung saan-saan nagsusuot. Siyempre, tagasunod lang tayo. Ang 76 na number na yun. Ayan, picture na naman si Bunso dyan. Oh, 1, 2, 3. <laughs> Tapos na naman, lilipat na naman. Saan na naman kaya ito pupunta? Nahihilo na ako sa kakasunod sa dalawang ito. Saan saan nagsusuot. Kahit saan naman sila umikot, puro puno naman na malalaki. Ayan, puno. Sarap talaga tumambay sa maraming puno. Yun naman si Bunso. Doon na naman ang fountain sa kabila. Nahiya pa lumapit sa fountain kasi may tao. Ayan si Kuya. Ayan, pinipicturean na naman nila ang fountain.
Itong Arroceros Forest ay matatagpuan lang po ito dito sa lungsod ng Maynila, pagkalampas ng Central Terminal. Dito lang pala ito makikita ang gubat sa lungsod ng Maynila. Yan, papunta sila doon sa tabing ilog naman. Tabing ilog ng Pasig. Susunod lang tayo sa ating dalawang anak. Tayo naman ay photographer, videographer lang. Yan, lalakad sila papunta doon sa dulo. Yan, marami silang punla para pag may mamatay, may papalit sila. Yan. Daming tanim ng mga halaman yan para hindi na sila bibili. Sila nang naggagawa ng tanim. Nagpupunla sila para ipapalit sa iba. Yan ang ilog. Di lang ako makatagal dito kasi may amoy sumisingaw. Ayun, ang papuntang Divisoria. Punta sa kabila. Yan. Umikot na naman ang aking mga anak. So, nakasunod lang tayo. Yan yung mga pangalan ng mga puno na nakatanim dito. Ito naman ay fish pond. May koi. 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 Yan, dami. Ang lalaki na nila. Pero may nakabantay dyan dahil bawal pakainin. Bawal ka maghagis ng kahit anong pagkain dyan. May gwardiya nakabantay dyan. Para mapanatiling malinis ang tubig ng isda. Yan. Kukonti pa sila dyan. Nakatago pa yung iba. Yan, unti-unti dumadami na sila. Lumalabas galing doon sa sulok. Taba-taba ng isda. Parang ang sarap kainin. Yan. Yan, dumami na sila. Lumabas na galing doon sa ilalim. Yan, may kulay puti. Pero ang cute talaga ng kulay orange. Gusto ko ng kulay orange. Ang ganda ng kulay. Yan, lalo na ito. Oh.
Yan, dumami na, lumabas na lahat galing sa ilalim. Tataba nila yan. Palabas na po tayo ng forest. May kapehan po dito at nagyaya na naman ang dalawa kong anak na magkape daw sila. Sabi ko low budget. Kaya sila na lang dalawa ang umorder ng kanilang kape. Habang na-order ang aking dalawang anak, ikot-ikot muna tayo dito. Yan, ang ilalim ng LRT. Yun namang building na yun, ang Metropolitan. Doon ginaganap yung mga contest ng sayaw. Yan, may fountain din doon sa likod ng Metropolitan. Yan pang aking anak, hindi pa nakaka-order. Tayo pa sila. Kasi may nauna pa sa kanilang umorder. Libot-libot ulit tayo. Ayan, mga kabataan. Ang daming kabataan dito. Meron mga grupo-grupo nagpa-practice sila ng sayaw. Yun, oh. Group kasi may ganap yata mamaya. May contest dyan sa Metropolitan. Oh, nakakatuwa din ang fountain dyan. Ang lakas-lakas din ng tubig. Ang linis ng paligid dyan. Nagyaya ang anak ko pumasok dyan sa Metropolitan. Next time daw. Kasi ngayon, kukapos ng oras natin. Ayan, naghihintay na sila ng kanilang order. Kukwentuhan na naman ng magkapatid. Medyo matagal-tagal din ang kanilang order bago dumating. Naiinip na, nauuhaw na yata. Sarap tumambay dito, malakas ang hangin. Kasi ang taas niyan ay LRT. Kasi palibasa maraming puno, kaya malakas ang hangin. Hindi mo ramdam ang init. Yan, tingnan mo ang lakas-lakas ng hangin sa tabi ni Kuya. Doon sa may halaman, inip na yung dalawa sa kanilang order. Sobrang tagal kasi ang daming na-order kanina. Mas nauna sa amin. Yun lang guys. Thank you so much for watching. Bye-bye and God bless everyone. Bye-bye.